Okay mga kalitar, ayan, magandang umaga sa inyo lahat mga kalitar. Ngayong araw mga kalitar ay ayan, magpapalipad tayo ng saranggola. Kagigising ko lang mga kalitar, sorry mga kalitar. Uh, medyo maaga pa pati mga kalitar, wala pang siguro mga ano pa lang, mag eleven pa lang mga kalitar ng umaga. So ito yung paliliparin natin mga kalitar, ayan. Hindi na natin siya nilagyan ng sumba mga kalitar kasi susubukan natin siyang paliparin ng kung aabot siya ng magdamag mga kalitar. Kaya ayun, ito yung magiging vlog natin ngayon mga kalitar. So try natin to na paabutin ng isang buong gabi mga kalitar. Kung higit pa, eh patuloy pa natin siyang paliliparin mga kalitar. So tara, dyan lang tayo magpapalipad mga kalitar. Oh. Sa may palayan na yan. Tapos ito lang yung amin mga kalitar. Tara mga kalitar, paliparin natin to. Ito yung dalawang tansi natin. Dito lang tayo sa harap. Ano kasi mga kalitar, mas maganda kung mas malapit sa bahay tapos tatangat. Ah, mga Betsy Rose. Sayang yung mga mais mga kalitar. Namatay yung mga tanim na bulok mga kalitar, hindi kasi naulanan. Paano mo ito yung ano?
Okay na, Papa.
Okay mga kalitar, ito na yung saranggola natin. Napataas na natin mga kalitar. Pakita mo ito sa taas. Ayun mga kalitar, yung saranggola natin. Ayun, umikot ng isa mga kalitar. So, itatangar naman natin to mga kalitar dito. Hahayaan na lang natin siya dito sa... Medyo may kiling pala mga kalitar, oh. Pero mataas na, nakakatamad ng ibaba mga kalitar. Tatangar na lang natin siya dito mga kalitar. Tumirik na. Mababa yung ulap mga kalitar, parang maaabot ng saranggola natin ah. Ganda sana mga kalitar kung may ilaw, kasi yung ilaw mga kalitar dun, yung ilaw ko dun nakakabit pa mga kalitar sa may halaman. So ginawa kasing Christmas light mga kalitar. Sa ama ko kasi yun mga kalitar.
Oh, ito na mga kalitar yung saranggola natin. Ayan na lang yung natira sa tansi natin mga kalitar. Ayun. Sobrang taas. Ayun, nasa langit na <laughs> mga kalitar. Oh. Oh. Ayan na siya. Nasa pinakataas-taasan na mga kalitar. Parang malapit na doon sa ulap oh. Medyo nalabo siya mga kalitar. Parang nakaano na siya sa ulap. Ang lakas ng hangin sa taas. May sipol mga kalitar yung tansi oh. Mga kalitar, so doon na muna yon. At update na lang tayo mga kalitar kapag nasa taas pa siya mga kalitar. Hindi ko tuloy makita. Ayun pala. Sobrang layo mga kalitar. Hindi ako nangangamba mga kalitar kung bumaba man, kasi kung bumaba, kung bumaba man mga kalitar, doon lang sa may kabilang paliparan. So update tayo mga kalitar. Andito tayo sa bahay. Bahay ko mga kalitar. So ayun yung saranggola natin. Update tayo. Nasa taas pa mga kalitar. Ayan mga kalitar. At ayun. Sobrang taas. Di ko masyadong makita. Ayun mga kalitar. Ayun. May dumaan pang tagak mga kalitar. So ayan, update lang yan mga kalitar. Mamaya ulit. So dito kasi mga kalitar may birthday han. Birthday ng aking kapatid mga kalitar. So naghahanda sila dun sa may harap. Nagluluto sila ng manok. Okay, mamaya ulit mga kalitar. Ito mga kalitar, nagluluto sila dito ng kalderetang manok para sa gaganaping birthday han. Ito naman mga kalitar, ang niluluto nilang tinola mga kalitar. Ayan, babago pa mga kalitar. Kalitar, yung papagayo natin nasa taas pa. Tapos magdidiskarga muna kami mga kalitar nito. Diretso trabaho muna tayo mga kalitar. So yung papagayo natin nasa taas mga kalitar. Ayan mga kalitar, didiskarga natin nasa trabaho ko ngayon. At yung saranggola natin, ayun mga kalitar, nandun sa taas. Malapit lang dito sa pinagtatrabuhan ko yung patak mga kalitar ng saranggola. O, di ba? Doon siya mga kalitar. Kita niyo yung mga punuang yon. Doon pa siya sa may kabila mga kalitar. Doon siya nakatali. So tapusin lang namin to mga kalitar. Tapos update ulit tayo mamaya pagka uwi ko mga kalitar.
One hour later.
Ayan na nga mga kalitar, natapos na tayo sa ating trabaho mga kalitar. Bali, yan yung binaba namin o diniskarga. Mais yan mga kalitar. Sako-sakong mais, napakadami namin binababang ganyan mga kalitar o dinidiskarga. Yan nga pala yung ating mga kasama mga kalitar. So, eto, update tayo. Tingnan natin kung lumilipad pa yung saranggola natin mga kalitar sa taas. Titingala lang tayo dito mga kalitar, makikita na natin. Kaya natin pagsabayin mga kalitar yung pagpapalipad at pagtatrabaho. Ganyan kaganda yung ating content mga kalitar. So ayun mga kalitar, malapit na siya sa buwan mga kalitar, tama ba? Kasi kita nyo naman, malapit talaga, di ba mga kalitar? Ayan. So tara, uwi na tayo mga kalitar, tapos update tayo doon sa bahay. Ayan mga kalitar, bali katatapos lang natin mga kalitar sa trabaho. Tapos ito mga kalitar yung ating saranggolang pinalilipad. Ayan. Ito pa rin siya. Buhat sa buhat dito, tapos doon sa pinagtatrabuhan ko mga kalitar, kitang-kita natin yung saranggola. Mga kalitar, yung saranggola natin. Sobrang haba na, hindi niya na madala yung sa ano, yung tansi mga kalitar pataas. Hindi niya na kayang ito. Masyado kasi malambot yung saranggola natin. Pero okay lang mga kalitar kasi ang ano naman talaga natin, habol natin dyan mga kalitar ay testing pang magdamag. So update ko na kayo mamaya mga kalitar pag medyo madilim na. Ang oras natin ngayon mga kalitar ay two forty-seven na mga kalitar ng hapon mga kalitar. So pinalipad natin to mga kalitar kaninang magi eleven, magi eleven pa lang mga kalitar nung pinalipad natin to. Update tayo ulit mamaya mga kalitar kapag medyo dilim na. So antayin nyo yung update natin mga kalitar. Ayan na nga mga kalitar, five sixteen na ng hapon mga kalitar. At yung saranggola natin ay nasa taas pa rin mga kalitar. So update tayo, puntahan natin doon sa may palipar natin para ipakita natin yung ating saranggola. Ayan na mga kalitar, andito na tayo sa ating pinagpapalipadan. Ayan o. Yun. Napakatining na ng hangin mga kalitar. Hindi niya kaya talagang dalhin yung tansi mga kalitar. Sobrang lambot lang niya. Pero okay lang yan mga kalitar. Ang ating habol ay mapagdamag siya mga kalitar. Sana lumilipad pa siya bukas ng umaga.
five sixteen na mga kalitar. At ayun. Ayun pa rin yung saranggola natin. Mamaya madilim na mga kalitar. Update tayo mamaya mga kalitar. Mamayang gabi. Ayan mga kalitar, six ten na ng hapon mga kalitar, at yung saranggola natin eh ayun. Nasa taas pa rin mga kalitar. Sobrang tayog na mga kalitar. Matining na yung hangin sa taas. Ayun, natatakloban na siya mga kalitar ng itim na ulap. Ayun na mga kalitar, yung saranggola natin natatakloban ng ulap na itim. Oh. Ayan yung tuldok na yan mga kalitar. Natatakloban kasi mga kalitar ng ulap na itim. Sobrang taas. Kaya ayun. Abot langit mga kalitar yung ating saranggola. Oh. Nawawala mga kalitar. Sobrang taas. Hindi naabot ng camera mga kalitar. Mga kalitar, yung saranggola natin sobrang taas. Natatakloban talaga mga kalitar ng ulap oh. Kita nyo mga kalitar yung itim na ulap na yan. Nandyan sa likod niyan mga kalitar. Ito yung ating kapaligiran, kita nyo. Magtatakip silim na mga kalitar oh. So mamaya update ulit tayo mga kalitar doon sa ating saranggolang nasa taas. At tingnan natin kung lumilipad pa siya mamaya mga kalitar. So update update lang tayo. Okay, mamaya ulit mga kalitar. Kapag madilim na mga kalitar. So update ko kayo mamaya.
One hour later.
Ayan mga kalitar, seven six na ng gabi mga kalitar at mag-update tayo. Kanina medyo tumamla yung hangin, humina yung hangin dito sa amin mga kalitar. Pero hinayaan ko lang mga kalitar. Hinayaan ko lang siya sa taas. Hinayaan na lang natin siya kung babagsak man siya mga kalitar. So mag-update tayo, puntahan natin. seven six na mga kalitar nga pala. Ito na yung update natin ulit sa oras na to mga kalitar. Tara, puntahan natin yung saranggola. Ayan mga kalitar, palabas tayo dito sa amin. Punta tayo sa paliparan. Buhay na yung flash ng ating camera. Kasi hindi na natin makikita mga kalitar kapag ka walang ilaw. Ayan, nasa taas pa mga kalitar yung ating saranggola. Ito. Ayan, sobrang ganit pa. Hanap tayo ng plastic mga kalitar para marinig niyo yung tunog.
Hmm.
Nakala, meron ka ba ito?
Maganit, maganit pa ito mga Milo.
Meron ka ba ito, sek?
Ano yan, isang kilo, konti lang ang tira.
Yari pala si Kokoy Bileo.
Hindi kaya bumaba.
Ba, ano eh?
Titignan kung bababa. Ako nakapagtangara dati, eh, hindi naman bumaba. Ang bagsak niya sa kanluran.
Lampas kaya argo sa...
Sa may bule, malapit sa bule, ang patak niyan, sa tapat ng bule.
Kanina pa yan.
Hmm. Kaltar si Potpot oh.
Manggar. Ay, manggar.
Potpot oh. Ah, wala.
May sumba ka rin.
Nakabisi Potpot mga kalitar oh.
Anong nangyari? Buwan.
Hindi, yung parang malaking layangan. Yung parang isda ang puwet.
Oo, no, sipol yung tanso, no.
Hindi kita. Hindi na.
Oh. Lalagyan ko sana ng ilaw. Hindi ko nakakabit pa sa may halaman yung ilaw. Si Potpot mga kalitar oh. Potpot.
Yan.
Ha?
Ganit na, sipol yung, na, nasipol yung tansi.
Ilay mga Potpot, lumapit ka doon. Oh.
Mm.
No, ganit talaga.
Ayaw.
Uy, Tano eh.
Baka mabunot. Baka mabunot.
Taas.
Tano eh.
Baka mabunot daw yung papaya <laughs> mga kalitar.
Ha, baka mabunot ang papaya niya, ha.
<laughs> Ah, si Chano mga kalitar,
Di ba yung malaki guys?
Nas, nasipol naman eh.
malaki.
Tansi.
Oo.
Galit pa eh, malakas ang taas.
Ang lakas ano. Sana harap.
Malakas.
Para hindi bababa.
Sana nga.
Hindi, hindi yan bababa.
Mm. Oo, kaya akong dalhin na rin. Yung inanasipo ng tanse.
Oh, lagutok, lagutok na eh.
Hmm.
Inabusin lang yan.
Oh, ganit ba ito naman?
Ganit gay.
Baka,
Oy, sipol eh.
Nasipol nga tansi eh.
baka mak- makalagot ulit at isang araw.
Ano may ilo ko?
Sipol. Lakas ng hangin sa taas mga kalitar oh. Potpot ha eh. Si Potpot mga kalitar. Si Potpot ay galing sa... Oh, oh, hulog, nahulog, nahulog, nahulog. <laughs>
Kaya ako maganit eh.
Ano upuan?
Oh.
Naputol?
Oo, oh, ay, aray pala, bato na.
Live yan kaya may.
Hindi.
Video. Maganit ka.
Ganit talaga.
Huwag sanang malagot mga kalitar. Sobrang ganit.
Sa yung tansi. Na.
Hmm. Mga kalitar, kapag update na tayo. So mamaya ulit mga kalitar. Bali, update ulit kayo mamaya mga kalitar. Okay mga kalitar, ayan, update tayo mga kalitar. So eleven three na mga kalitar ng gabi mga kalitar. Ayan, eleven three. May problema tayo mga kalitar. Mga kalitar, ang paligid natin, oh. So yung saranggola natin nasa taas pa. Ang naging problema natin mga kalitar, sumabit siya dun sa may puno. Ayun mga kalitar, oh. Yun, sumabit siya dun sa dulo ng mahogany. Pero lumilipad pa siya mga kalitar dun sa taas. Bumaba siya kanina, humina yung hangin. Yung tansi niya bumaba, lumapat sa may mahogany, hindi ko maalis. Pero nasa taas pa yung saranggola mga kalitar. Ayusin ko lang mga kalitar. Siguro hindi ko na maalis to, bukas na lang siguro. Tingnan natin kung aabutin talaga ng bukas. Okay? Ayan mga kalitar, oh. Doon siya sumabit. Ito na mga kalitar, last update na to. So bumaba na yung saranggola natin. Oras natin mga kalitar ay eleven thirty-six mga kalitar. At nandito ako sa kabilang paliparan, dito siya bumagsak mga kalitar. So nakita ko na yung tansi niya. Dito siya bumagsak mga kalitar. Susunsunin na lang natin para makita natin kung nasan yung saranggola. Yan mga kalitar, yung tansi bumahar dito hanggang doon. Andito na ako sa kabilang paliparan, napakalayo nito mga kalitar, isang kilo to. Ang tansi, na konti lang yung natira. So tingnan natin kung saan siya papunta. Ayan. So kinuha ko na, hindi ko na pinagpabukas mga kalitar. Kasi baka sumabit sa tali ng baka. Pag sumabit ito sa tali ng baka mga kalitar, eh baka yung baka ay masaktan. Ay ko, dami makahiya. Ayan mga kalitar, napakalayo. Ito mga kalitar yung tansi, oh. Sunsunin lang natin mga kalitar. Uh, sana hindi sa loob ng planta mga kalitar.
Mahaba-habang pulunin to mga kalitar. Ayan, ingat lang tayo mga kalitar kasi baka makatapak tayo ng ahas. Ayun, ibon mga kalitar. Lumipad. Saan galing yun? Dito. Lamang pugad. Ayan mga kalitar. Ayan. Nasaan yung saranggola? Daming ibon. Ayun, tanaw ko na yung saranggola mga kalitar. Ayan. Malapit na tayo. So, bumaba. Ang layo. Grabe itong vlog na to mga kalitar. eleven thirty-six na. Ito. Diba? Dito pa rin pumatak mga kalitar sa palayan. Kaya malakas sa loob ko mga kalitar na magtangar. Ayan mga kalitar. Natasak ako mga kalitar na makahiya. Ang sakit. Ayan mga kalitar. So kalasin ko na to mga kalitar tapos uwi na tayo. Bale ito na mga kalitar yung saranggola natin. Ayan, nakakapagod mga kalitar. So nag-umpisa tayo eleven tapos tayo eleven din mga kalitar. Di pala ten pala tayo nag-umpisa tapos tapos tayo eleven, magto twelve na pala mga kalitar. Yan, ang gulo ko mga kalitar. So inaantok na kasi ako mga kalitar. So ayan na yung saranggola natin, yan yung tansi mga kalitar. Grabe mga kalitar, sobrang nakakapagod. Hindi man natin nakuha yung pagpapalipad natin ng magdamag, eh, okay lang mga kalitar, at least sinubukan natin mga kalitar. At saka hindi pa rin totoong magandang hangin yung ating natamasa kanina mga kalitar. So kulang pa sa hangin, hindi pa ganun diretso, hindi pa ganun dire-diretso yung hangin mga kalitar. Kaya ayun, bumagsak yung saranggola natin, bumaba. At buti na lang mga kalitar sa palayan din, sa kabilang paliparan mga kalitar. Medyo malayo talaga yung nilakad ko mga kalitar. Pero okay lang, basta na-up na video natin mga kalitar yung ating sarang, pagpapalipad ng saranggola. Bali, ayan, hanggang dito na lang mga kalitar. At kung nag-enjoy kayo, like nyo yung ating channel, subscribe kayo mga kalitar para ma-update kayo. Gagawin ulit-ulitin natin mga kalitar yon, magpapalipad ulit tayo mga kalitar. So susubukan ulit natin sa isang araw kapag medyo maganda talaga yung hangin at ramdam natin na hindi tumitigil yung hangin sa taas.
Gagawin ulit natin yung pagpapalipad ng gabi. So, subukan pa rin natin magmagdamag mga kalitar. Hindi natin titigilan yun hanggat hindi natin nagagawa. Bali, ito mga kalitar, abangan nyo yung paglipad niyan mga kalitar. Malaki rin yan. At ayun na. Hanggang dito na lang yung video natin mga kalitar. Maraming maraming salamat at subscribe. Naantok na talaga ako mga kalitar. Ito yung ang ibag natin mga kalitar, ang laki na. So, bye-bye. Subscribe at salamat sa panonood mga kalitar.